If mabigat ang problema nyo, maghanap kayo ng yung gumagawa ng kalye, yung mga public works. Magkano lang kita ng mga yan? Yung ginagawa nilang daan, ang daming natutulungan yan. Yan po, magbigay ka ng pagkain, mag-pack meals kayo, tapos po bigyan nyo sila. O kaya ngayon po na sobrang init, magbigay kayo ng mga bottled water. Yan mga yan ang bigyan ninyo. In fact, it's in one of the karmic solutions eh. Kailangan magpagawa kayo ng daan. Pero napakamahal naman po magpagawa ng daan para sa isang community. So one of the sources niya, no, we deducted it in, tumulong ka sa mga workers, mga construction workers po ng D P W H, yung nasa bilad sa araw and all. Yan po, no, magbigay ka ng pack lunch, kahit po pansit at isang tinapay, tas tubig, napakalaking tulong na po sa kanila yan. Kasi yung mga yan, hindi provided ang pagkain. Limited ang pera niyan. Yung pagod niyan, grabe po. Yan ang mga bigyan nyo. Kaysa yung kumakatok sa bintana ninyo, may dala-dalang batas. O kaya po yung wala nang ginawa kundi pumwesto na siya doon, humingi ng humingi. Tapos yan ang binibigyan nyo. Ang bigyan nyo yung karapat dapat na bigyan. Yan.